Hello, good morning! Ayun, ninggawas na ang haring adlaw. Sakit ang iyang ko ano, sakit ang direkta niya nga siga. Ayun, nagpula-pula, nag-yellow-yellow. <laughs> Yellow. Gawas na haring adlaw kay atong tan-awon ang imong kainiton. Init karon, guys, I'm sure. Atong i-zoom in. Ana ang tubig dagat karon oh. Linaw siya, guys. Linaw ang tubig sa dagat. Yan, nag-yellow-yellow. Pero nagya po yung mga panganod. Tungod ni siya sa Intertropical Convergence Zone. Yan, ani kalinaw karon ang mga kuan oh. Pero kung inani nga walay mga clouds, init na siya ang labas.